At dahil nga mainit ang panahon ngayon, tara naman para mag-withdraw ulit. Hindi nga ako sanay mag-withdraw, kaya nga hindi ko alam kung paano ipapasok yung card. Pagpasensya nyo na lang yung tiyan ko, sobrang laki talaga dahil nga ang dami kong kinain kanina. Pagkatapos ko nga mag-withdraw, dito naman ako dumiretso sa bilihan ng ice cream para naman i-treat yung tito ko kasi sakto nandito din sila sa aming bahay. Meron pa nga nakakilala sa akin dito, sila tita, at ayan na nag-hello hello pa kasi nakita nilang nag-vlog-vlog ako. And by the way, hindi nyo ba napapansin yung buhok ko na patabingi? Kasi nung nagpagupit ako, guys, hindi talaga ako na-satisfied. Kaya nga ako na mismo yung gumupit sa sarili kong buhok. Magkatapat nga rin pala tong BDO at saka tong pagbilhan ng ice cream. Kaya hindi na nga kami nag-e-bike. Iniwan ko na lang dito sa may BDO tong e-bike namin. Akala nga ng ibang tao, magpapakain ako sa buong bayan ng ice cream. Kasi talaga nga namang napakalaki ng binili kong ice cream.
Ania nga chlorine? Ay, salamin.
Ito nga ang nanay ko, sanay na sanay talaga sa lalagyanan ng chlorine, kaya akala niya talaga chlorine yun, pero yun pala ay salamin. Eh kasi nga po may resort kami, kaya alam niya yung mga lalagyanan ng mga chlorine kasi nga bumibili kami noon. By the way, ito na nga, pauwi na kami at bitbit ko pa din yung napakalaking ice cream. Ito nga ang John Lloyd nyo, sanay na sanay talaga sa crossing. Kaya wag na kayo mag-alala, marunong na talaga ako mag-drive ng e-bike. Yung iba nga dyan, pinagkakamalan ako hindi pa marunong kasi nga bata pa lang ako. Pero guys, hindi pa ibig sabihin no na marunong na marunong na talaga ako mag-drive ng e-bike. Careful pa rin tayo, guys, kasi hindi natin alam ang aksidente. Pagkatapos nga namin bumili ng ice cream, dumiretso naman kami dito sa bilihan ng mga tinapay. Para naman bumili kami ng tatlong buns para naman hindi sila masuya sa ice cream lang. Syempre, meron din tayong tinapay. Ay, wag niyong ginaganyan ang John Lloyd nyo. Marunong na ako bumili sa mga ganyan-ganyan. Uy, ang OA mo naman, parang hindi ka naman bumibili ng tinapay. Ganito kasi talaga ako, guys. Pag nagsahod na naman ako, trinitreat ko na naman sila dito sa bahay. Di ko ba naman naintindihan tong nanay ko kasi sabi niya nung una dalawa lang, pero ginawa niya ng tatlo. Nahihirapan na yung tindera dito kasi nga paiba-iba ng isip yung nanay ko. Di na nga din magkasya dito sa plastic, kaya nga ayan, pinilit-pilit niya na lang talaga na ipasok. Syempre, kailangan madiskarte ka, no? Kasi alangan naman na kukuha pa siya ng isang plastic, eh isang buns lang naman ilalagay niya. Kaya nga yan, siniksik niya na lang. Pagkatapos nga namin bumili ng tinapay, dumiretso naman na kami sa bahay kasi saan pa naman kami dediretso, di ba sa bahay lang naman? Nagtatalo pa nga kami ng nanay ko kasi hindi ko na talaga alam kung ilan na yung pera na na-out ko ngayon. Pinark ko na nga dito yung e-bike namin kasi baka nagugutom na talaga sila at minamadali ko na yung sarili ko. At eto na nga guys, paakyat na ako dito sa bahay namin at go na go na. At eto na nga guys, yung tito at tita ko. May sari-sarili na nga silang buhay dyan kasi yung iba nagkwekwentuhan, yung iba naman nakahiga, yung iba nagse-cellphone. Ito nga ang kapatid ko, atat na atat ng kumain ng ice cream. Akala mo ba namang hindi nakain ng ice cream? Uy, wag niyo nang ginaganyan ng kapatid ko, mas cute pa yan. Charot lang, ano ba kayo? So, ayan na nga guys, syempre, ako muna ang unang titikim. Pero syempre, malaman ko muna yung lasa. Eh, syempre naman guys, eh, paano kung hindi yan masarap? Eh, di nakakahiya sa kanila. Eh, syempre guys, masarap yan. 499 yan eh. Mas malaki pa nga ata yung ice cream kaysa yung kamay ng kapatid ko.
Nagsipuntahan na nga sila dito, guys. Akala mo ba namang zombie?
<laughs> Thank you, Meta! Makakatikim kami ng ice cream. Thank you, Meta! Makakatikim kami ng ice cream. Thank you, Meta! Makakatikim kami ng ice cream sa pasahod. Diba?
<laughs> Ay, sorry na guys, hindi ko pa pala nasasabi sa inyo yung flavor ng ice cream. Ang flavor nga na ito is Dan Eric Halo-Halo flavor. Magiging honest ako ngayon, guys. Sobrang sarap niya, guys. Pero Diyos ko, yung tamis niya kakaiba. Parang akalain mo bang 80% yung tamis niya. So ayun na nga guys, nagsisikain na nga kami dyan at ayun na nga yung nanay ko na ayaw talaga sa camera.
Doon na, tama na ah. Overacting ka naman. Tama na ah.
<laughs> Pero guys, aminin ko, naka-take 3 akong kuha ng ice cream. Bagay na bagay nga din kasi itong pang ice cream, lalo na't mainit ngayon. Kaso nga lang hindi ko na-try yung ice cream na may tinapay. <laughs> Ito lang nga yung update ngayon sa ice cream, guys. Napakasarap niya kaya yan na nga naubos na. Sino bang umubos ng ice cream? Malalagot talaga sa akin.